So, good morning. Ito yung ating mga kape. So ngayon, magsha-shock tayo ng coffee para hindi sila mag-penetrate yung root dyan sa pinaglagyan nila. And also, gagawa natin ng tamang distancing. Kasi may napansin tayo, nagkaroon siya ng scale mites, no? And I think due to poor air circulation, dahil masyadong congested, no, masyadong dikit-dikit. So nagkakaroon sila ng mga mites and aphids, no? So napaglipat na tayo, and para ipakita ko sa inyo, nandito lang siya sa malapit and medyo mas shady yung lugar kasi so pa-summer na. Ito yung ginawa natin by tens and also 2 rows, no? So nilagyan natin ng space para hindi na siya highly congested, para magkaroon ng magandang air circulation and para maganda rin yung pagtubo niya. Kasi minsan merong mas mataas, natatabunan yung nasa ilalim, so hindi siya nakakakuha ng kahit konting sunlight, nahihirapan siya. And also sa pagdidilig, pag masyadong malalaki na yung dahon ng katabi niya, pag dinidiligan natin, hindi na nadidiretso dun sa maliit kasi nakokoveran ng malaking dahon ng kape. And also meron tayo ditong marang, ilang pirasong marang, isasama na rin natin. This is all for preparation, no, sa pagdating ng tag-ulan. So this is 300. Ito na isa ano pa lang to. Lahat ng kape natin is nasa 300 piraso plus mortality, minus mortality. So kahit na 50 siguro sa mortality. Pero yung mortality ng coffee natin, hindi dahil sa poor farm management. It is because of the howling. No, nung nag-howling from truck, actually sa truck pa lang yung iba naluto na. So pagdating dito, yung iba nakita natin namatay na. So wala namang problema yun, kasama yun sa baga parte ng buhay yun. No? So that's the basic nursery management. Proper spacing, tapos i-arrange sila according to height para wala gaanong competition, para walang naiiwan. So mapapansin nyo, nandito yung mas maliliit kasi gagawa natin sila ng sarili nilang rows. So yung malalaki yung magkaka-height, sama-sama sila. By the way, nandito tayo sa may ilalim ng mangga. So hindi ito masyadong maaraw.
And katabi siya nung ating kaibigang stingless bees. <laughs> So that's it. Thank you for watching. Bye bye.